Hindi kita kuno magkuha sang hindi aton. Dapat ang para kay Juan, para kay Juan. Ang para kay Pedro, para kay Pedro.
Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na. Para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapa-aksyon, love story o komedya.
Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC.
Nice Yaga Channel Blind Drama.
Kag sang ASFM
106.9.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakhak.
Boy, way gid ta mahimo. Kay bisan kadako na siyang kwarta sang akon nga mayor nga ginaupdan. Kadamo siyang ginhatag niya sa pumuluyo, pero way gid siya gyapon nagdaog.
Kap, do perde gid kamo tanan haw?
Tanan sa linyada namon, boy, way gid nagdaog.
<laughs> Ah, amo ginakap.
Ang matuod siya 50-50, Kapitan. May dason pa man ah.
Ah, amo gid. Insakto gid na sketcher woman Nicole. Ay, nako.
Hala, dumi mga tao sa guwahaw.
Ari na ta sa barangay hall.
Ay! Kaya nang ginareklamo nila.
Kapagusto na lang siya sa kwarta sa barangay.
Ay, dali lang, Lolo Miloy, Lolo Ilyong, kag mga pumuloyo, nga ari ka mo.
O matuod, anong kinahanglan ninyo kay tapos naman eleksyon? Wala naman panding.
Dabos na si Kunay, dabos na si Kubincho diyo.
Ay hala, ginpatapos ginamon balang eleksyon para sukton kamo sang ginpapremyo sa singing contest. Di na to.
Ay, matuod, di na tong papremyo sa singing contest.
Ay, hatag sa amon. Labi na gid sa akon kay kinahanglan ko to ya. Bisan consolation lang to, pero grabe to yung paniwa ko, grabe to yung practice ko.
Oh, may isa pa kita di maglabo to, gali ko ito ko po di kasi sakit siya muson to didigad.
<laughs> Oh, ara si Pare Duming kay si Pare Albino sa Guaho.
Oh.
Ah, do gusto man nila magsulod, galing dita di kaigo sa barangay hall.
<laughs>
Ah, sige lang kay ihatag na namon.
Nugay ka mo pasalig sa amon ha. Siguraduhan nyo na. Hindi bala Pare Miloy.
Oh, dato pa na.
Eh, ikaw, Lolo Miloy, uy, ka man gani nag-entra sa singing contest, pero ikaw pa mga kaigaw.
Ito nga kami to dilyong.
<laughs> Uy, may inistoryahan ta nga mo na ha. Duhay man ko yung sila nga matunga ay ta.
Ay, basta, ihatag na. Ihatag sa amon.
Eh, sige lang balak, eh, mabot ang panahon niya atag ko. Kita nyo na gid nga perde kami.
Eh, wala kami alabot kaya kung na perde ka mo.
Hindi ka ba?
Way kami alabot sina. Ang importante ha.
Ano to na?
Ah, ihatag niya sa amon ang kwarta.
Ano to na kay dako abansi sa kontra?
Amo gid, amo gid. Ay na ano. Eh, hay.
Eh.
Pero sige, sige. Wala na tamay mo, boy.
Anong mimo na to, Mr. De 50-50?
Kuha tong tanan mga gamit sa balay, pamaligya to kag ipanghatag sa ila.
<laughs> Tuod ka, Mr. De 50-50. Kapitan, ihatag mo na lang sa ilang tanan nga kwarta mo.
Eh, wala na ko sa mahimo. Bisan wala sa ako ng kwarta, kaysa matuod lang istorya, nawigit ang kwarta. Nawigit ni boy.
Ah, ah, ah.
Nawigit ni boy.
Oh, nawigit ni boy. Sigurado nyo?
Ah, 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 oo, nawigit ko tong kwarta.
Duplang Duplang lapsi ka.
Pagpabatanggas ko. Ha? Ah, sakit yan ko eh.
Sige, hindi ka mo magkabalaka. Kay ihatag ko sa inyo ang kwarta. Hindi ka mo magkabalaka. Kay ako ang bahala sa inyo bilang barangay kapitan nyo. Bisan na perde ako sa pagka-konsyal, serbisyuhan ko kamo.
Ay, salamat! Ihatag lang sa amo na. Kay nga si Lolo Berto, gareklamo man to ho. Ang kwarta ko no, ihatag mo gid. Kay kun hindi, pasakaan niya kasang kaso.
Eh, ano nga kaso?
Ambot? <laughs>
Mayo pa gali si 50-50, si Kapitan kay ihatag yung kwarta.
Ah?
Doon nagliwat ang pesa sa pumuluyo, maparecount kita!
<laughs> Yes, maparikaw kita.
Ang kabuhi bisan may problema, may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy-an sang kasadya. Puno sang paglaom kag gugma nga matuod sa tupad sang kada isa. Ang kabuhi may kasadya. Sa Barangay Naisiaga, tunog sang kasadya. NYGC Blind Drama.
Maayong aga, Lola.
Oy, Catherine, apo.
Lola?
Oy, nga nakahimos ka na.
Eh, kuha na bi, Lola eh. Kinahanglan ko na nga magkadto sa eskwelahan namon.
Ha? Ay nga aman haw.
Lapit na lang abing enrollment eh. Para sa pagsugod sa enrollment.
Ay, gali. <laughs> Ay, oo no. Lapit na lang gali tuod ang enrollment. Baw, laban-laban. Gasto naman eh.
Gasto sa mga ginikanan la.
<laughs> Ay, kabay pa nga mga kabataan subong magtutom sa pag-eskwela kag mag-alam bala para nga bisan paano malipay man ang mga ginikanan nila.
<laughs> Basta nagapaninguha lang ang bata la. Mangin maalam gina siya.
Ay, si Miloy sang una. Grabe gina. Dutayan na na magtapwan.
Ay, tuod ka, Lola?
Oo. Abi mo ha. Simple lang na si Lolo mo Miloy, pero dutayan na na mag first honor.
Ay, nga Lola haw?
Kaya ara sa tupad yang first honor. Kung nagsala lang pagtudlo ni Mamya, siya gid tani.
<laughs> Ay, gali?
Ay, si Eliong bala, si Pre Eliong. Amo man na, alam man na.
Aba?
Oo, si Lolo mo Eliong. Ay, magnay na.
Ha? Grabe, pasimple lang gali si Lolo Ilyong ha. Abi ko anay kung simple lang na siya nga tigulang, pero magna gali na siya.
Oo, magna 9 years high school.
<laughs> Ay, ala si Lola ay. <laughs> Grabe ka gid balala.
Ay, pate ka na apo. Na-joke ko lang ikaw para nga makayuhom-yuhom ka man bala sangtang nagapakadto sa eskwelahan. Baw, ah, danay ka bala. Ah,
Nga Lola.
Makuot anay ako sang kwarta kay baklan ko bag si Noynoy kag si Toytoy ah, para malipay man sila.
<laughs> Lapis na lang dayon kag ballpen la, para nga kumpleto na gid.
Oh, <laughs> kano, pati balon?
Ah, <laughs> grabe ah. <laughs> Pati balon gid la.
Oh, <laughs> hindi ah. Ay, abi mo apo. Sos, sa pagsugod ni sang klase, laban-laban, malipayon gid ning estudyante kag wala gid ni sa mga absent.
Ah, amo gid la eh.
Pero pagtunga-tunga sang klase, ay abaw, doon din na magbangon kay may eskwela.
Ah, paano mo nabalaan na la?
Ay, siyempre, amo man ko na sang una mo.
<laughs>
Pero hindi gali nami apo, dapat gali matutom kita sa pag-eskwela. Matutom kita sa pag-eskwela kay nga amo lang gina ang manggad nga mahatag sa aton ginikanan nga hindi makawat sang iban.
Ay, tuod gid na la.
Ang kaalam among makabulig sa aton. Kay nga kundi kaalam, intuon ka lang sang iban.
Pero kung alam kaya la.
Ikaw naman kapang into.
<laughs>
Joke lang na. Joke lang na apo. Mas nami gid ang alam ka po. Kay nga kay balo kaya sang dapat mo nga himuon.
Ay, Lola, hambal gani la sang isa ka ginikanan sang bata ang ginatudloan ko. Ay, ang karbaw gani wala man nag-eskwela kabalo man haw.
Oh, <laughs> grabe ba? Ginkumpara niya pang kaugalingon na sa karbaw.
Agay.
Ang mga sekreto mabuyag-iyag sa kada tiyanggi kakapihan. Mga tawo nga mahilig magtsismis, madasig gid magpanglibak. Subong nga panahon, mapababay o lalaki, marites na. Wala sila sing pakialam sa balatyagon sang iban. Basta may makuha lang sila nga Bago nga istorya, bahala na, bisan pa masakitan ka. Sa mga purok, sa barangay, sa opisina, sa
Uy, Rebutido.
Mayong gabi, Lolo Miloy.
Oy, gabi.
Mayo kay Nakasugat anay kita.
Eh, abi ko, di ba balkang mayong adlaw, kita adlaw to sa Canada.
<laughs> Kay balaan mo, balaan ko nang ari na ko sa Philippines.
Uy, Dudag ayo na siya.
Eh, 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 eh. <laughs> Abi mo, ginpabulong ako ni Lolo Berto.
Oh. Oh, wow.
Oo, amo na nga ayo na ko.
Buot bala gali si Berto?
Oo bala, kag ang iya nga bata nga si Bella, kabuot.
Wow.
Ay, Apo gali na siya ni Lolo Berto.
Mayo eh. Oo, do masala ka pa sa previous, ha? Ano to?
<laughs> Kabalo ka naman, gakalipat ko sa bulong na abi nga gin-inom ko.
Uy, ga-absent-minded ka.
Eh, nahatag mo na kay Lolo Ilyong ang mga chocolate nga ginpatag sa iya, kay sa dason lang ang imo.
<laughs>
Nami to bala nga mga chocolate, kag kadamo sadto, tungaon nila ni Jojo.
Papati lang ni siya sa akon kay hindi, kuwan man siya mo. Di man siya gawa kaintindi.
Ah.
Ako, nahatag ko to.
Ah, nahatag mo?
Oo, grabe to kaon ni Ilyong.
Baw, ti gintagaan niya man ka?
Ha?
Gintagaan niya man ka?
Di ba? Gintagaan sa ano?
Sang chocolate eh.
Sa ano mo lang gintagaan si Ilyong chocolate?
Sang, hindi bala, ginhatag mo sa iya, ti ginhatagan niya man ka, Lolo Miloy?
Ah, amo na gali ya. Ah, oo, oo, ginatagaan niya ko. Ito, ito, alam ko siya ba?
Ah, mayo gali eh. Eh, kung mag-abot nang imo nga chocolate, hatagan mo man si Catherine.
Eh, oo, tagaan ko sila tanan. Basta mag-abot ang akon chocolate. Oo.
Sige ah, kay total, daw nadula naman ang luyag ko kay Catherine. Oo.
Ato ba yun?
Oo, lain naman ang ako nagustuhan.
Eh, sino naman nag-imo subong?
Ah, Ikaw, Lolo Miloy.
Eh? <laughs>
Joke lang. Siyempre, babayi man ang gusto ko. Sige ah, malakat na ko.
Oh,
ang imo chocolate kuno sa dason lang, ha?
Ate, sige, sige, idulong mo di sa akon, ha?
<laughs> Grabe, excited ka ba? Basta amo na gali, excited ka, Lolo Miloy.
Oh, basta chocolate, excited ko na. Hindi mo pagbuhinan, ha?
Eh, hindi ko na pagbuhinan. Kay hambal ni Lolo Berto, hindi kita kuno magkuha sang hindi aton.
Ah.
Dapat, ang para kay Juan, para kay Juan. Ang para kay Pedro, para kay Pedro.
Ha?
Yari na ang wak nga aburido nga nagapalinging-linging sang ulo, nagabut sang kutsilyo para ibuno kay ti Ling ulo. Yari na sang pagkaaga, ari na ang pispis nga maya nagalupad, nagakanta-kanta. Kay si Tikling wala na sing mata.
Ay, nako. Si do 50-50. Matag palaglig, duro parte.
Ay, tagal mo nang nawala.
Buot lang sa iya. Uy.
Babalik rin.
Ang silyong. Uy, Prelyo.
Babalik. Uy, Pre Miloy, ari ka man digali. Uy, Gabi na, way ka pa nagsulod sa balay niyo ni Basyang?
Ay, nako. Nagpapuhay-huway ko anay kay pag-ulang ko katapos. Pagyapon na.
<laughs> Awa, abi ko anay, anong imo gintapusan? Ay, kinanglan tabunan mo gid ang yubon mo kay nga ah, ang tunog bla parte na makapatrangkaso kuno na sa aton.
Oo, kay busog ko daan sa akon nga pagyamis bla.
Ay, may pangyamis ka na haw? Speaking of pangyamis bla, Pre Miloy. Ay, nako. Eh, si Pare Berto, do siyang nagligad pa man to nag-abot. Ang hambal sa akon siyang nagchatay kami nga duwa. Hatagan niya ta chocolate nga duwa. Ting imo, gintagaan niya ka wala?
Duway pa man.
Ay, way pa? Nano man niya si Pare Berto man? Amo na balang lain bala kisa sa tao, nginang mangako nga mahatag, mangako nga may amo sina, pero wala. Pasalig lang bala, Pre Miloy, amo ginang nalainan ko sa tanan mo. Ay, kung ako lang, ay hindi ko yung magpasalig sa tao kung hindi ko lang man mahatag. May pagani ng prangkahon mong tao nga, ay, way ko ihatag. Di bla?
Oo, tumayo man.
Eh, hindi bla, Pre Miloy.
Oo.
Kung ikaw man bi sa imo bi sitwasyon. Kung yung pangakuan ka man ni Pre Berto nga mo natagaan niya ta chocolate.
Oo.
Do hindi ka kasabat na yun, Pre Miloy, haw?
Gatugnawan ko.
Ako ginatugnaw ay siyempre kay balaan mo, John nga daan ti, kabalo ka naman, medyo tsimpo tigululan.
Do, gusto ko na magtupad kay Basyang.
Ay ah, do ka temprano pa lang gani ni ho. Ah, nano nga do gadali kaya haw? Nistulihan tang chocolate. Ay, abi mo, Pre Miloy, kung maghambal si Pre Berto nga ang chocolate natunaw to, kag tapos ginkaon nila gali nga duwa ni Robotino, ay mambal ang kuya Pre Miloy. Kabay pa nga nagkaon siya do masakitan siyang tiyan.
Ay, hindi.
<laughs> Ano kalain si reaksyon mo, Pre Miloy? Halo nang lapsi ka, oh?
Oh, way, way, way. Ay, sakit ko ron ko sa kinaon ko sa sulod sa kay Basyang kay naga padyapon.
Ay, tuod. Ate, kinanglan ginagaw ka na to sulod. Ay, kabay pa.
Masulod ko, anay.
Kabay pa nga mahatag to sa ako ng chocolate kay kung hindi.
Oh.
Ay, ambot lang. Sulungon ko gid si Pre Berto.
Sulod ko, anay.
Oh, Pre Miloy, si Robotino do ari man din nasugata ko kagina.
Ah, ato na siya.
Ha?
Oo. Wala ba to siya dala?
<laughs> Sige, Pre Miloy. Halong ha? Halong. <laughs>
May ara nga tao Kilala ko, mabuot kuno siya hambal sang iban. Pero may isa ka bagay nga hindi ko maintindihan. Kabudlay saya magbayad sang utang niya sa akon. Pareho sa bula.
Ay, salamat. Nakapanaog na gid man ko sa motor ko nga wala pulos. <laughs>
Sige, manaog man ko.
Oh, sige.
<clears throat> Wow, kanami gali diri sa lugar nga ini, no?
Natural. Nami ni diri kay ti nahiyaga na diri mo. Ang mga tao diri nice man batasan.
Ay, tuod, no? Wala na sang iban nga batian diri kundi manok.
Ano tani, pare? <laughs> Wala kita sa batian diri kundi manok na lang. Ti, anong tuyo naton diri, haw? Nga diri kita nagkadto. Kay amo man ang siling mo sa akon.
Damo mga gwapa diri, pre. <laughs> Damo mo.
Damo? Sigurado ka, ha? Damo?
Damo gani.
Uy, ara ko. Ara, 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 may babayi gapanilig sa gwa. Kundi ko magsala, ang nobya siguro ni Mas Kumado na, no? Kundi ko magsala.
Ay, ano nga, eh, ano nga. Nobya-nobya kita na ya, eh. Wala na ya sang duda pa.
Ti sige, ah. Pero hindi na siya pwede pangaluyagan, delikado na. May nobyo na na.
Ti, wala pa man sila makasal. Pwede pa man na. Testingi mo na, pwede pa na, ya.
<laughs> Pwede. Hindi gani pwede kay uho. May ido nagatulok sakit sa ato, no? Delikado na ya. Kinagat pa ta sira karon.
Tagaan ta siguro na tinapay ay.
Ano nga tinapay? Pandesal. Artihan nga ido na. May itlog lang nga pandesal ang gusto niya, nang may palaman nga itlog. Kaya ang dala tayo nga pandesal dire. Tiga na gani ni. Tungod siguro nabulad sa init sang adlaw, no, uga. Amo na yay. Kay wala ta mahimo.
<laughs> Ay, gali.
Ti, sige na lang ah. Ang importante dira, makapangaluyag ko.
Ikaw? Ikaw lang gali mangaluyag. Nga amo gali ni ginkadto mo diri tungod kay mangaluyag ka. Ako ya gali, anong papel ko diri?
Tan-aw ka na lang.
Hindi. Hindi ko ya magtan-aw, no. May buhaton ko ya.
Ti, anong buhaton mo?
Ara ang baboy, ho. Baw kagwapa-gwapa nga baboy.
Anhon mo na bi ang baboy nga ina, pre?
Ray ko, ah. Para bala may handumanan bala ko diri paghalin naton, haw. May handumanan siya diri. O may bata siya nga mangin handumanan sa akon nga paghalin diri kay ti hindi na ko magbalik-balik. <laughs>
Nagasakit bala ang inyo kalawasan? Nagalingin ang ulo, way tinulugan? Panuhot kag kakapoy ang nabatyagan? Magpamasahe ang sabat sini tanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, indi malikawan magsakit ang ulo. Gani dali magpamasahe na kamo. Mabatyagan mo gid ang kaepektibo. Magpamasahe na, magpamasahe na. Mangin matawhay ang pamatyagan. Magpamasahe na, magpamasahe na. Sa panuhot ikaw mabuligan. Sa kakapoy ikaw mabuligan. Gani dali, magpamasahe na.
NYGC Blind Drama.